Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga napapaisip kung bakit napakailap ng swerte? Parang sa ulat wala ang inyong pagiging masipag at madiskarte at pananalig sa mahal na Panginoon. Asya mga bossing ko, ako po'y may tuturo sa inyo na mainam na meron kayong ganito sa loob ng inyong tahanan para ang kaswertehan ay tuloy-tuloy mga bossing at maramdaman nyo yung bang may pinatutunguhan ng inyong kasipagan. Kasi minsan nakakainis kapag po halimbawa, bakit ganito pagod na pagod na ako, ang dami-dami kong mga pinagagagawa pero laging failed ng failed at lagi na lamang walang pera at lagi na lamang po ang dami mga pagsubok na pinagdadaanan. Asya mga bossing, masasabi ko lamang lahat ng tao ay dumadaan sa pagsubok. Pero kung yan po mga bossing ko ay may kaugnay tungkol sa usapin ng pera at kayo po'y masipag at madiskarte at parang sa ulat wala, huwag kang magpapawala ng ganito sa loob ng inyong tahanan at napakaswerte nito mga bossing ko sa loob ng inyong tahanan. Ang kasaganahan ay mapapasa inyo mga bossing. Tuloy-tuloy ang agos ng swerte mga bossing ko na mayang akala mo'y tubig na walang hanggan na ang agos ng tubig. Ngayon pa mga bossing, kung kayo po'y naniniwala at nais po itong gawin, ay mainam na kapag napanood nyo ito at ikaw ay kinabog, lumarga na po kayo. Kaya ang video ito ay para po sa inyo. Kayo po ba mga bossing ko isa sa mga napapaisip, ano kaya pwede ko idagdag dito sa loob ng aming tahanan para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte? Para makabayad na ako sa aking mga pagkakautang, lahat ng mga pagsubok ay kaagad kong maitaboy or mga kamalasan ay kaagad kong maitaboy at pagdadaanan lamang ang kung ano man ang mga pagsubok dahil lahat nga po'y dumadaan sa pagsubok. Huwag parang hindi magtagal yung pagsubok na yan at pagdaanan lamang, subukan nyo po ito. Or kaya po, kung maaaring huwag na lang magkaroon ng pagsubok, ay huwag nang magkaroon ng pagsubok. Ito po mga bossing ko, isa sa mga subok na. Subukan nyo po ito mga bossing ko. At ito po ay isa sa mga paborito kong pampaswerte. Pagdating sa usapin ng kasaganahan ay, kumbaga, marami na tayong mga ginawang pampaswerte at talaga naman proven na napakaswerte, na higit pa sa inyo pong mga wini-wish ang inyo pong makakamit. Basta kapag ginawa nyo ito, lalo nyo sisipagan, tiyaga-tiyaga lamang at huwag makakalimot magdasal. Ngayon pa mga bossing, asya, simulan na natin. Kailangan nyo pa mga bossing ko ng isang basong tubig. Or kaya ngayon magsimula tayo sa isang basong tubig. Soon, waterfalls na po yan mga bossing ko or napakalaking aquarium. Kumbaga, magsimula muna tayo dyan. Pero kung meron kakayahan na, bumili ka na ng waterfalls or kaya po ng aquarium at lagyan po ito ng koi fish or kaya po mga bossing ko ng arwana. Yan yung mga masuswerte or kaya goldfish. Yan po mga bossing. Ngayon po mga bossing, Ang gawin nyo lang po mga bossing ko sa isang basong tubig, yun na kailangan malinis. Kung hanggat maaari, kayang palitan ng kada 24 oras, palitan nyo po siya, lalo na kung marami ka mga pagsubok sa unang sabak, palitan nyo po siya palagi. Ilagay nyo po ito sa harapan ng inyong pong tahanan. Kung may bintana ka dyan sa harapan, dyan nyo po siya ilagay. Kung may mapapatungan kayo dyan. Or kaya kung may halaman ka dyan sa may gilid ng inyo pong main door, maglagay ka ng isang baso po dyan. Palitan kada 24 oras. Pagkatapos mga bossing ko, kung halimbawa naman, kayo po ay, kasi yung tubig mga bossing ko, humihigop yan ng negatibong enerhiya. Kaya dito sa amin mga bossing, meron akong waterfalls. Pero syempre, nagsimula ako sa tubig, isang basong tubig mga bossing. At pagkatapos ito mga bossing ko, mas mainam na huwag kang magpapawala ng asin. Na kagaya na lagi ko sinasabi sa inyo, isang mangkok na asin or isang baso na asin, itabi nyo po dyan sa tubig, huwag lang mababasa yung inyo pong asin. Kasi kapag ito ay nagme-melt, nagtutubig na po siya, marami siyang nahigop na negatibong enerhiya. Ipapalitan nyo po yon kapag po yon ay nagtutubig na. Pero kung hindi naman nagtutubig, okay po yan, hayaan nyo lamang. At hanggat ang maaari, kada buwan magpapalit ka ng asin. Kaya ang gagamitin nyo lang asin ay yung mumurahin lang na sa bangketa lang natin ito nabibili. Yung sa may kariton, yung 10 piso ang takal, 20 at 50, dyan lang din ako nabili mga bossing. Pagkatapos mga bossing ko, mas mainam na maghanda ka ng maraming barya. Maglagay ka sa bawat corner ng inyong tahanan. Ako pa mga bossing ko, lahat ay nilagyan ko ng corner mga bossing. At yung pagpasok sa malapit sa CR, meron din pong barya. Para walang daplis mga bossing ko, ganyan akong kapanatiko sa mga pampaswerte. At kung nais nyo pong subukan, subukan nyo po mga bossing. Pagkatapos, mas mainam mga bossing, lagyan nyo yung bawat corner ha, pati sa kwarto po ninyo, lahat na po yan para nakakalat yung wealth. Mas mainam may nakakalat kasi kapag nakakalat po yan, ibig sabihin, mas mabilis ka nakaka-attract ng swerte, lalo na sa pera. At ang kulay ng mga barya, di ba, silver, pantaboy ng malas. Yung mga gumagamit ng kaliwa, takot po dyan mga bossing ko sa silver. Yung gold naman ay para sa kasaganahan. Tapos yung rose gold, yung 20 pesos, yung kagaya nito mga bossing ko yan, yung rose gold, yan naman po ay mabilis sa solusyon sa mga problema. At para mabilis gumulong ang magandang kapalaran, gamitan ito ng barya mga bossing. At mas mainam mga bossing ko, sa may pintuan ninyo ay may wind chime. Yung bati po na doon yung nailagay mga bossing ko sa may screen, kung may screen, para kapag labas-masok laging tumutunog. Kasi yung tunog po niyan ang nagtataboy ng mga negatibo mga bossing. Huwag nyo ilalagay yung wind chime sa hindi mahangin. Kailangan sa lugar ng inyong tahanan kung saan mahangin. Para lagi siyang tumutunog, nagtataboy ito ng mga negatibo, yung tunog po ng wind chime mga bossing. Tapos maglagay ka rin po mga bossing ko ng maswerteng halaman sa loob ng inyo pong tahanan or kaya sa gilid ng pintuan ng inyo pong main door. Kasi yung tunay na halaman, yung buhay na halaman mga bossing, hindi plastic ha, humihigop yan ng mga negative energy na maaaring nakakapasok sa loob ng inyong tahanan, nagdudulot ito ng kamalasan, kahirapan, problema lagi tungkol sa usapin ng pera mga bossing. Proven po yan mga bossing, kaya kung wala ka pang ganyan, maglagay ka na. Tapos bumili kayo ng madami-daming bawang mga bossing. Yung bawang, maglalagay ka sa bawat sulok din ng inyong tahanan.
Maglagay ka rin sa wallet, maglagay ka sa bag, maglagay ka sa kaperahan po ninyo. Dahil yan po ay nagkukontrol ng mga negatibo ng kahirapan. Nagtataboyan ng mga negatibo. Yun, yung nagdudulot nga po ng kahirapan or problema lagi tungkol sa usapin ng pera. I-check-check nyo lang yung bawang kasi kapag po ito ay natuyo na, marami na yan mga nahigop na negatibong enerhiya at wa-effect na rin po yan. Kaya dapat laging fresh, mga bossing ko. At ito pa, isa sa mga sikreto, maglagay ka ng bawang sa inyong hapagkainan at lagi pong siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing ang darating po sa inyo po, mga bossing. Maraming pagkain, maraming, parang yung swerte nyo parang binubusan na parang may sunod-sunod, mga bossing ko. Or kaya ang swerte ay tuloy-tuloy, mga bossing, basta laging masagana ang pamumuhay, lagi na lamang pong maraming pagkain sa loob ng inyo pong ref or sa inyo pong, kumbaga hindi pahirapan sa inyo ang pagkain, laging masagana ang pamumuhay. Isa po yan sa mga sikreto. Tapos samahan mo pa kahit isang oranges, tapos bawang sa hapagkainan. Ako, mga bossing, ewan ko na lamang kung hindi po kayo siksik, liglig at umapaw at maraming blessing ang dumating, mga bossing. Kung isa ka sa mga naniwala at nais po itong gawin, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Dahil marami na rin nagpatotoo na sila po'y sinuwerte sa pamamagitan ng ganitong mga pamamaraan. Isa na ako sa present po dyan, mga bossing. Maraming blessing ang dumating, mga hindi inaasahan, at mabisang protection din, mga bossing ko. At ito pa, mga bossing ko, subok na at paborito ko ng mga pampaswerte ang mga sinishare ko sa inyo ay base sa aking mga karanasan, base sa maraming mga nagpatotoo na mga bossing, na mga kakilala, mga bossing ko, na sila po ay sinuwerte po dyan. Kaya kung kayo po'y naniniwala at nais po yung gawin, lumarga na po kayo. At baga, kung ngayong oras na ito, napanood nyo to, kahit anong araw nyo to napanood at parang ikikinabog, at para sa inyo ay naniniwala kayo sa mga pampaswerte kasi ang mga taong mahilig sa mga pampaswerte, mas nadadagdagan ng pagiging positibo sa buhay dahil iniisip po nila, ay, gagawin ko to para ako'y swertehin. Yung ganun, mga bossing, iniisip nila na kaya gagawin dahil suswertehin. Kumbaga, mas nagiging positibo nga po sa buhay. Kaya mas mainam po yan. Mainam naman po yan at hindi po yan ikakasama po natin. Kaya kung ikaw ay naniniwala, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Subukan niyo po ito. Proven po ito, mga bossing. At ikaw mismo ay ma-amaze sa mga blessing na darating na siksik, liglig at umaapaw. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.